Maglalaro tayo ng, for this video, maglalaro tayo ng, ano guys, yung lalaro natin, kayo na balak umisip. Balaan ko na sa isip nyo, no? Roblox yun, no? Tama ako, no? Yeah, Roblox na.
Ano to?
Tapos kay, dapat, kung nagbibideo kayo, seryoso yung mukha nyo. Parang ako.
Ano?
Seryoso yung mukha nyo pag nagbibideo kayo.
Ilisan ka niya ako.
So, so, subong gagawan ko ng part 2 nung hinambal ko. Gagawan ko subong na part 2. Pero may part 3 pa gid. May part 3 pa gid to, guys. Buwas, gagawan ko to na part 3 para makita nyo kung anong reaction. Okay? Play na tayo.
5 seconds remaining.
Malung lahat. I'm an artist. And I to draw this. Okay, okay, okay.
Ngayon, yung nagpa 1v1 kami doon ni Manay, ng aki, ni Manoy Matke, yung ako Manoy, is natalo ako. Ngayon subong, magpapalakas tayo para hindi na tayo matalo. Kasi ang liit ng katawan ko eh. Unahin natin yung ating kamay.
Pa, picturean ka pa
Ating kamay. Yung ating kamay ang unahin natin, syempre. Kaya wag na tayong puntik-puntik, magputik-tumpik. Guys, kung gusto nyo pala ako i-friend na nandyan lang yung pangalan ko, libot-libot ako.
Mampang ko Roblox ga.
Tsaka, meron akong tatanong sa inyo. 1 plus 1. Kung di 11, 11 o'clock. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Magaganap ako na YouTuber. Tignan nyo lang. Ay, tanong ako sa inyo. 2 plus 2. Kung di 22. Ay, ay, ay.
Tukarab kaya rin. Ay, gusto ni Steph na siya. Ano, di ka mag-video ka ng mga Roblox ko.
Okay, tuturuan ko yung magulang ko para video. Kailangan nyo lang gawin yung pangitain Yung video dito. Nasaan ba yung video dito? Nasaan? Din mo video. Nasa ganaw mo, laki ko na.
Yes.
Hindi mo video.
Tara, tara.
Pa.
Hindi pa ako punta.
Hindi.
Sila pa.
Yes, naman sila.
Guys, tinuturuan ko yung magulang ko kaya hindi ako gumagalaw.
Sino sila? Sino to?
Guys, sobrang lag ng magulang ko.
Sino?
Jiri.
Sino na?
Ano, mangod ninja.
Hindi ko na kilala. Daw ko nanay mo.
Ah.
Daw ikaw nanay mo. Nagaki na.
Guys, paano dito yung ano natin? Hindi tayo makakalaro bang hindi ito na ready to bed.
Hehehe.
Nasaan ba dito yung video mo?
Ayan lang yan.
Kailangan mo,
Nagtatago. Ari ka sa kago.
gumawa ka ng account. Di ba nakagawa ka ng account? Di ka pa kailangan mag-video. Dapat magdamo kay mo, gina-video. Para maka-video ka na. Kailangan,
Ari ka ko.
ari
Papap Dol!
Wala
Papap Dol!
eh. Kailangan, dito. Sabi guys. Ay, sorry. Nagkamali na pala ako. Part 2 to ah. Huwag niyo akong sayangin. Ah! Ah! Guys, sobrang bigat ng binubuhat ko. Pero, dito muna nagtatapos ang video. And, bye-bye!